Kamakailan lang, natuklasan ko ang isang bagay na talagang kapansin-pansin, ang Save Club. Palagi akong naghahanap ng mga online na programa na nagbibigay ng tunay na halaga, at ang Save Club ay sumasagot sa dalawang malaking pangangailangan, makatipid ng pera at kumita ng dagdag na kita. Ano ang Save Club? Ang Save Club ay isang membership-based na platform na tumutulong sa mga tao na makatipid sa araw-araw na gastusin, gaya ng grocery, pagkain sa labas, biyahe, pamimili, at marami pang iba. Pero hindi lang ito basta discount program. Mayroon din itong solidong affiliate program na pwedeng gawing pagkakakitaan ng iyong mga natipid. Para sa akin, napakadaling sumali. Nakakatipid ako sa mga bagay na karaniwan ko nang binibili at sabay pa akong bumubuo ng panibagong source ng kita. Ano ang makukuha mo bilang miyembro? Malaking diskwento, mahigit 1 milyong savings offers mula sa higit 150,000 retailers, 50,000 restaurants, at 850,000 travel partners. Totoong mga deal ito na maaari mong gamitin sa mga pamilyar mong lugar. Tipid sa biyahe, pwede kang mag-book ng hotel at bakasyon gamit ang member portal na may presyo na kadalasan mas mura pa sa mga kilalang travel sites. May kita ba dito? Oo, malaki. Ganito ang sistema ng affiliate program: Fast Start Bonuses, kumita ng $20 hanggang $32 sa bawat taong mai-refer mo, na binabayaran linggo-linggo. Matrix Pay, may 2x16 matrix structure na nagpapahintulot sa iyo kumita mula sa mga miyembro ng team mo, pati na yung mga naidagdag dahil sa spillover. Matching bonuses, kumita hanggang 57% ng kita ng iyong team. VIP commissions, kumita pa sa mga VIP members sa ilalim ng iyong network. Leadership pools, may dagdag kita para sa mga high-ranking members base sa monthly revenue ng kumpanya. Pangwakas na sabi, talagang na-impress ako sa Save Club. Nakakatipid ako sa mga pang-araw-araw na gastusin habang bumubuo rin ng dagdag kita. Kung naghahanap ka ng legit na programa na tunay na tumutulong sa tao habang pinalalago ang sariling kita, sulit itong subukan. Tara, gumawa tayo ng matalinong hack.